Another day, another cleaning video na naman tayo, mga day. Dahil nga sobrang dumi at sobrang kalat na dito sa labas ng bahay namin ay lilinisan ko na nga ito for today's video. Mabuti na lang at walang pasok ang aking anak ngayong araw na to, mga day. Sobrang kalat na dito kaya naman pinagkukuha ko na itong mga basahan ko na tuyo at nilagay ko na lang siya sa gilid. Sobrang sakit sa mata, mga day, as in sobrang daming kalat. Tapos dito naman sa may bandang sahig is madami na namang tubig na naipon kaya naman kinuha ko na sila gamit yung dustpan. May energy nga ako ngayon sa paglilinis, mga day, kasi nga napakasarap ng tulog ko kagabi. Sobrang aga kong nakatulog kagabi, I think before 10 nakatulog na ako at oo day, para sa akin maaga na talaga yan. Normally kasi, mga day, nakakatulog ako ng 11 or 12. Dahil nga masama yung pakiramdam ko kahapon kaya nakatulog talaga ako ng maaga at nagising naman ako ng mga bandang 7:30. Medyo mainit na nga nitong mga oras na to kasi I think mag-aalas 9 na to. Inuna ko kasing magluto ng aming agahan, mga day, nagsaing kagad ako pagkagising ko tapos nagluto ako ng itlog at saka tuyo. Hindi ko na nga nakuhanan ng video, mga day, yung pagre-ready ko ng breakfast kasi naman minsan paulit-ulit na lang din yung mga video ko, nakakasawa, charis. Balik tayo sa video ko, mga day, natapos na pala ako magpunas ng sahig. Grabe, mga day, pag magulo talaga yung labas ng bahay namin, sobrang nakakainis talaga. Kasi feeling ko pag madumi yung labas ng bahay mo ay automatic na madumi din ang loob ng iyong bahay. Kaya naman kahit hindi pa ako nakapaglinis sa loob ng bahay, inuna ko na talaga dito sa labas. Ang dami ngang basura dito sa labas, mga day, kasi yung mga basura na to galing to sa loob tapos nilalagay lang dyan sa may harapan. Minsan hindi natin maiiwasan na yung mga aso is kinakalkal nila yung mga basura kaya naging ganyan na siya kakalat, mga day. At dahil nga hindi okay yung pakiramdam ko ng mga nakaraang araw kaya hindi ako nakapaglinis dito sa labas. Hindi rin naman naglinis yung mga kasama ko dito sa bahay, mga day, kasi hindi naman talaga sila naglilinis, char. Kaya naman pag hindi ko talaga yan nilinisan ng isa or dalawang araw ay nako, expected talaga na sobrang daming kalat. Ewan ko ba, mga day, bulag ata yung mga tao dito sa bahay kasi hindi nila nakikita yung mga kalat, char. Eto palang mga basura na to, mga day, dinadala ko sila doon sa may tambakan kasi may tambakan dito si Nangnang, tapos doon na lang namin nilalagay yung mga basura namin tapos sinusunog kasama ng mga dahon. Meron namang nangongolekta ng mga basura dito, mga day, every Thursday. Tinatapon namin yung mga plastic na basura, mga day, pero yung mga mangilan-ngilang mga basura is tinatambak ko talaga doon sa tambakan ni Nangnang. Ilang araw na din hindi nag-uulan dito sa amin, mga day, kaya tuyong-tuyo na talaga yung lupa. At saka napapansin ko tumutubo na naman yung mga damo dito. Siguro by next week madami na naman tong mga damo dito, mga day, or malago na naman sila. Ay, by the way, mga day, nabanggit ko pala kanina na walang pasok yung anak ko. Ito namang Junakis ko, mga day, ay tuwang-tuwa na wala siyang pasok, char. Pero in fairness, mga day, no, simula nag-start yung klase, wala talaga akong kahirap-hirap dyan sa anak ko. Pag yan ginising ko at sasabihin ko sa kanya na bumangon ka na kasi may pasok, babangon talaga yan, mga day. At hindi rin talaga ako nagka-problema sa kanya sa pagpapaligo, sa pagpapakain at saka sa pagre-ready. Sana hindi magbago, mga day. O siya, mga day, ang dami ko nang dinaldal sa inyo, natapos na pala ako sa ginagawa ko dito sa may labas. At medyo maliwalas na ngang tignan, mga day, kasi hindi na makalat. O siya, hanggang dito na lang. Bye!